Hello, hello mga katigang, manananghali na tayo. Ito yung pagkain namin. Ito yung dessert ko. Ito yung ano, may pinakita ko dito na ganito dati, yung kaya lang ibang kulay. Parang blue yata yun noon. Ito, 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 ito. Parang bubungan ng ano, ng bahay ng, ng hari. <laughs> Tapos ang main course namin ito. Ito lamb ito eh. Ito lamb, lamb ito. Ito chicken, kitang-kita naman. At saka ito yung gulay namin. Ito pita bread na linagyan ko ng guacamole. In short, <laughs> avocado. <laughs> Nilagyan ng avocado. <laughs> Ito yung ano, ito yung soup namin. Eh kung ano yung ando dun sa ibabaw, ilagyan ko ng topping kasi ito, ito, ito topping din ito, eh, parang sibuyas na, na ano, maliliit ang hiwa eh. Ito naman, ah, cabbage. Eh, ando dun eh. Di, linagay, linagay ko na. Topping siguro. Eh, tsaka ito yung may binatog. Ito yung sinasabi kong may binatog dati, ano. May binatog na ano, na soup. Ito yung soup namin, ayan ang binatog. Okay, tikman natin. Hmm. Ito yung ano, hmm, nakalimutan ko pangalan ng soup nito. <laughs> Pero Mexican soup ito. Hmm. Masarap din. <laughs> Pero ito, sabi ko nga, hiwalay na kami ni Pepsi, Paloma. Ito na yung ano ko, iniinom ko. Ito hindi pineapple ito. Uh, mango ito. Na may, may lagyan ako ng isang hiwang lemon. Uh, yun yung panulak ko. Kaya ngayon, tama na yung daldal. Kainan na. Kainan na mga katigang. Bye-bye.